Daming sakyan, hindi ko yata mabibigay yung gusto mo, sixteen thousand. <laughs>
Yun. So, good day. Good day mga kamotmot. Ayan. So, meron tayong kukunin ngayon na bike para i-testing natin siya. Kung napanood nyo yung video natin before na meron tayong customer ng Z X four R R na nagpa-install ng Exil. Yan, Exil full slip-on na R B, uh, na racing block. Uh, nagantay lang tayong gumanda yung panahon. Tapos, gusto ni customer na ipatest sa atin yung bike niya. Kasi bago pa yung bike niya, hindi pa niya nagagamit masyado, di, di pa niya nabibira. So, tetesting natin tayo bibira ng malakas to. Tayo ng N L E X. Tapos ayan, so marami tayong stock ngayon ng mga Exil. Marami tayong stock ng Exil ngayon. Meron tayo pang Honda C B six P R, Trident, uh, Kawasaki six, uh, Z X four R R, two five R, saka six R. Tapos may mga ano rin, may mga pan Ducati, B M W, C F Moto meron din. Marami, maraming variant yan. So tara, let's go. Samahan nyo ako, set up tayo konti. Let's go, Zupi.
Ah, uh, sports bike muna tayo, sports bike muna tayo. Kaso, may request si boss dito eh. Boss, ano request mo, boss? Ano request mo? sixteen thousand R P M. Pambira. Sagad ko to ng sixteen thousand. Try natin, try natin. <laughs> So tara, testing natin to, N L E X Gaming. Woo! Sarap! Sarap ang tunog. Yun, napapalingon si kuya oh. <laughs> Ah, pag ito ang, ang gamit ko, kitang-kita yung helmet natin na Superman. Diba? Kasi naka medyo naka ano tayo. Kumbaga naka ano tayo pang karera. <laughs> Relax, ingat, ingat. <laughs> Muntik pa, muntik pa, muntik pa. Ingat, ingat, ingat. <laughs> Kasalanan mo to, Kawasaki eh. <laughs> Di, joke lang. Ride safe sa atin lahat. <laughs> Hey! <laughs> May pang thumbnail na ako. Ikot tayo. <laughs> Sana gumana. Uy, may laman. four hundred five. So tara. Rolling, rolling. Rolling tayo, rolling tayo. Sana makabira. Okay naman, okay naman.
Woo! <laughs> Parang twelve thousand R P M pa lang yun, boss. Daming sakyan, hindi ko yata mabibigay yung gusto mo, sixteen thousand. <laughs> fourteen, tara ni fourteen thousand. Woo! fourteen thousand! fourteen thousand. Uy, may Mustang. <laughs> Lamang tayo dyan, boy. Ang sarap ng tunog. Dami, daming sakyan, di kaya. Kung maluwag sana, siguro paggabi. Pero yung ba ako ulit? <laughs> Itong Kawasaki Z X four R R na to ay powered by Exil Exhaust. Slip on lang to ha, tapos naka D B killer pa to. Paano na lang pag tinanggal natin yung D B killer? Yan ha. Yun ha, so sa mga nagtatanong ng Exil full exhaust or any Exil slip on, hindi lang pang Kawasaki, hindi lang pang Honda C B six fifty R, marami rin tayong but, eh, different types na mga tambucho. Meron tayong pang Triumph, meron tayong pang C F Moto, pang B M W, meron din sa Ducati ha. Tapos meron tayong mga pang small bikes like na P G one ba yun? P G one yung small, uh, motor ni Motodeck, meron din tayo available nun ha. Saka pang A D B, Aerox, N MAX, P C X, meron yata tayo available niyan ha. So message lang kayo sa shop ni Matt Moto, yung ating business page. Ayan, so ito siya. Ayan. So message lang kayo dyan. Siyempre, pa-like and follow din ang ating uh, vlog page, itong Matt Moto Vlog. Meron tayong Y T. Yung Y T natin is uh, road to one K na. Chill lang naman tayo, hindi tayo nagmamade. Chill-chill lang naman yun, wala naman tayong ano dun. Basta upload-upload lang tayo, libangan, hindi tayo pini-, no pressure. Walang pressure yun, ini-enjoy lang natin yun. Yan, so second, uh, Kawasaki na sports bike na nagamit ko. Kasi una, yung two five R, ten dito. So nakagamit na rin tayo ng uh, Ninja one thousand S X. Ayan, so kung nakita nyo rin yung vlog natin before, sana marami pa tayong mahiram na bike. <laughs> Mahiram, di ba? Kung may mga magpapahiram, why not, di ba? Siyempre, basta ingatan naman natin yan, di ba? Para makapag-experience tayo ng mga iba't, iba't ibang klaseng bike. Malay mo, may magpahiram sa atin ng Suzuki na ano ba ngayon? G S X one thousand ba yun? G S X one thousand? Yung, yung kay Mimas Adventure. Ay, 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 ay. <laughs> Shoutout sa'yo, Mimas Adventure. Let's go, let's go!